Hello mga kababayan. So guys, ang latest update ay kakasuhan na rin, no, ng double murder itong si J M Perez na asawa ni Anthony Limon na siyang mastermind sa pagpatay dito sa mga online sellers na mag-asawa na si Lerms at Arvin Lulu. So guys, ah, talaga naman dapat isali tong si J M Perez kasi ah, hindi lang naman talaga si Anthony ang nagplano nito eh. Talagang dalawa silang mag-asawa to. Alam talaga ni J M Perez na ipapapatay talaga nila itong si ano, Lerms at saka si Arvin. Kasi guys, hindi talaga makakilos tong asawa niya nang hindi ito pinapaalam sa kanya. Kasi nakita niyo naman pagka nagti-TikTok sila, yung talagang sa mga pictures nila, yung talagang husband and wife sila na maituturing mo talagang partner na partner talaga na kumbaga nga eh, walang maililihim o walang ililihim sa isa't isa. Kumbaga eh, kung nasa ng isa, nandoon ng isa, talagang iba, iba sila yung talagang solid yung samahan nilang mag-asawa. Kaya imposible na hindi alam nitong si J M Perez na planong ipapatay ni Anthony Limon itong mag-asawa na pinagkakautangan nila guys. Ang latest chika, no, ay twenty-seven million pala talaga ang utang ng mag-asawang to kila Lerms at saka Arvin Lulu. So guys, di ba? Ah, anong klaseng pagtitiwala ang ano binigay nitong si Lerms at Arvin Lulu dito sa kaibigan nila at kumpare pa naman nila, kumpare at kumare nila dahil inaanak pala itong dalawang mamatay tao na to. Yung ano, six year, six years old na anak nila na lalaki, kaisa-isang anak nila na lalaki, ninong pala tong si Anthony Limon. So, napakalaki, twenty-seven million para ipagkatiwala ah, dito sa mag-asawa na to. Ibig ko sabihin na, ano yun ah, kumbaga hindi mo maiisip kung sila ba'y nabudol, ah, hinipnotismo. Tapos ito naman dalawa, dahil nga sa laki na ng pagkakautang nila, no, na hindi naman natin masabi bakit naman umabot sa gano'n, no? Ganong kalaki na hindi ba sila nagbayad, hindi ba sila nagbawas? Ano bang klaseng ano to? Ah, ginamit ba nila sa luho yung pera? Hindi ba nila nirolyo talaga sa negosyo? O ano ba, di ba? Tapos eh, ang kabayaran pala guys, no? Eh, ipapapatay itong mag-asawa na nasa kanila na nga yung kaperahan ng mga to, na sabihin mo na lang, kahit ilagay mo pa sa thirteen million. Tapos ang kapalit pala, eh buhay, di ba? So guys, ah, kakasuhan na daw at saka iniintay na lang etong warrant of arrest para nga maaresto na tong si ano, J M Perez. Kasi nga daw guys, siya pala, pagkakausap nitong si Ano, si, nung una tinatanggi pa, sabi pa nitong si Anthony Limon, wag isali yung kanyang misis. Pero guys, ah, sa ngayon na lumalakad yung ano, mga kaso, no, may mga nabubunyag na mga lihim, ay kumbaga naman pala, eh kinakausap din naman pala nitong si J M Perez, yung middleman, no, yung naghanap ng papatay dito sa mag-asawa. At alam nyo guys, kung di ba naman talaga kakapalan ng mukha nitong si J M Perez, no? Ito palang mag-asawa, nagpunta pa pala doon sa burol mismo nitong si Lerms at Arvin, di ba? So, kumbaga man, para siguro ah, hindi mahalata na sila nga yung mastermind, di ba? Tapos, amoy-amoy na rin nila kung medyo may ano na ba, may hint kung sino talaga ang pumatay o nagpapatay sa mag-asawang to. Tapos, ang pinakamasama pa guys, ah, bago pa daw pala to nangyari, nagpadala pa ng ano, ah, kung di ako nagkakamali, parang lechon de leche. Kumbaga man eh, maliit na lechon, di ba? Etong si J M Perez, dito kay lermslulu. Tapos nataon pa na ano, birthday nung nanay, di ba? Ayon sa nababasa ko, birthday nung nanay, natuwa pa tong si lermslulu dahil dito sa pinadala nga, eh nataon na ano, ah, birthday ng nanay niya, kaya pinagsaluhan pa nila man din yung binigay na ano, ah, lechon, di ba? Yun naman pala, eh ano to, kumbaga eh kapalit naman nito, eh yung buhay nila, di ba? So guys, ah, nakakatakot pala tong mag-asawa na to kasi may nauna na pala rin, no, na gustong ipatim, ano, ipatimbuang o ipapatay na rin, no? Itong mag-asawang si Anthony Limon at saka itong si ano, J M Perez, no? Eh may gusto silang ipagurgor na taga Nueva Ecija na twenty-five million naman ang utang nila. Kasi itong nangyari kila lermslulu sa Mexico, Pampanga to. So, ano ba ginagawa nila doon sa mga pera na yun, di ba? Ano bang luho? Kasi makikita nila, natin yung mga pictures nila. Kumbaga man eh, pictures ng ano, kahit paano may pera, di ba? Tapos yung palang mga yun, eh hindi naman pala nila pera. Pera naman pala ng ibang tao, yung kanilang ini-enjoy. Kasi utang lang naman pala yun, no? Tapos eh, etong singilan na, dahil hindi na nila gustong magbayad, eh, papatay na nila. So guys, ah, mabuting balita to kasi ah, aantay, aantayin na lang tong warrant of arrest, tapos pwede na tong ma-, ano, mahuli etong si J M Perez, no? Na sa tingin ko talaga, ano sila, tandem sila Ah, hindi magagawa to ng mister niya nang hindi siya katuwang. Kumbaga man eh talagang natuloy itong transaction na to dahil na rin, no, kasamang nagplano etong si J M Perez na kung makikita mo talagang ano sa mga pictures, parang kapatid ang turing talaga ni ano no, ni Lerms, di ba? Tapos isang aral din to sa atin guys, no, na yung tiwala sa tao, no, pag masyado ng malaki, parang masama rin yun eh. Dapat yung mga pinagkakatiwala nyo, mga pautang, produkto, eh yung ano, sapat lang na hindi magiging dahilan para ipapatay kayo. Kumbaga eh, yung ano, too much na pagtitiwala, ano rin pala, ah, magiging sanhi rin ng kamatayan mo in the end. Kasi ah, pag masyado ng malaki yung amount, ah, hindi ka nagugustuhin bayaran. Ililikida ka na lang pala, no, para mabura na rin yung utang sa inyo. So dito napupulot natin din na etong si J M Perez, no, sakali man na kung hindi siya kinasuhan, eh ano, napakadelikadong tao nito. Nakakatakot ano katransaksyon itong si J M Perez, no, sakaling hindi siya kinasuhan sa double murder. Kasi ano eh, ah, alam na niya yung mundo ng mga ano killers. Kumbaga man eh, medyo may kilala na siya kung sino mga ano papatay. So kumbaga man eh, naumpisa na yung transaksyon nila kay ano, ah, Lerms at saka Arvin Lulu. Eh pagka meron tong kinabusita, nakatransaksyon, kahit na ba hindi siya pinautang o ano, di ba? O sa, hindi sa kanya unang binigay yung produkto at nabuisit siya, no? Eh pwede kayong ipagurgor nitong si J M Perez. So winawarningan ko na rin kayo na ano, mamamatay tao tong si J M Perez. Talagang anto, isa tong ano, utak kriminal, no? Dalawa sila ni Anthony Limon na utak kriminal na talagang lagot kayo pagka hindi kayo kumilos ng maayos sa paningin ni J M Perez. May mga kilala na yan ng mga killers, no? At uh, bibigyan niya lang ng pressure yung buhay nyo, eh, ano, matitigok na talaga kayo. So, delikado tong ano to, mag-asawa na to. Buti na lang at kasama na siya sa kakasuhan ng double murder na dapat niyang panagutan, no? Kasi buhay yung inutang nila, eh, no? Eto, pagka nakulong tong mag-asawa na to, para na rin silang ano, buhay na patay. At least patas, patas lang, no? Mano sila, although mas lamang pa rin sila syempre kasi buhay pa rin sila, di ba? So, ayun lang guys sinasabi ko, no, na mabuti na lang at kasama na sa kakasuhan ng double murder itong si J M Perez na ano, dalawa talaga silang mastermind ng asawa niya si Anthony Limon sa pagpatay dito sa kila Lerms at Arvin Lulu. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!